Tapos sa mahigit isang taon, unti-unti na rin nareresolba ang misteryosong pagkawala ng mga sabungero sa Manila Cockpit Arena. May ulat si Patrick De Jesus.
Isa-isang inilabas ng mga van ang anim na lalaki sa harap ng tanggapan ng P N P Criminal Investigation and Detection Group sa Camp Crame kahapon. Sila pala mga sospek sa pagdukot sa anim na sabungero na iniulat na nawawala sa Manila Cockpit Arena noon pang nakaraang taon, January thirteen, twenty twenty-two. Huling namataan ang sabungerong sina John Claude Inonog, Marlon at James Bakay, Mark Joseph Velasco, Rondel Cristorum at Roel Gomez, pawang mga taga-Tanay Rizal. Base sa salaysay ng isang vital witness, nakita silang isinasakay ng security personnel ng Manila Cockpit Arena sa isang gray na van sa basement ng sabungan. Kabilang sa mga security personnel na ito, ang mga dinampot ng C I D G kahapon sa bisa ng arrest warrant. Kinilala ang mga sospek na sina Julie Patidongan alias Dondon, Mark Carlos Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Matillano Junior, John Lee Consolacion at Gir Codilla. Ayon sa C I D G, hindi naging madali ang pagtunton sa grupo, lalo't palipat-lipat umano sila ng lugar. Pero sa tulong ng mas pinaigting na surveillance nitong nakaraang dalawang buwan, nasundan rin ng mga sospek sa kanilang safe house sa Parañaque City.
It is a very challenging ano, activity. Uh, that's why nagkaroon kami ng break. Uh, we were able to to have a establish talaga kung saan sila uh, just three days ago, no? Kaya natunto namin. So, a lot of confirmatory activities ang ginagawa namin.
Sa pagkakaaresto sa anim, tila pinatunayan lang ng mga pulis ang kanilang pangako sa pamilya ng mga kinidnap na porsigido sila sa pagresolba sa kaso.
I hope that uh, with the arrest of these uh, suspects, uh, those uh, who were uh, reportedly uh, nag-back out uh, as a witness uh, may be convinced uh, or reconsider the position. And uh, I do believe that uh, the case is still uh, strong. Uh, we have uh, enough uh, evidence also that will uh, continue with the case, even uh, with these witnesses na nag-back out.
Sa ngayon, aabot sa tatlumpu't apat na sabongero ang naiulat na nawawala simula twenty twenty-one mula sa magkakaibang lugar sa Metro Manila, Bulacan, Laguna at Batangas. Inihanda na ang kasong kidnapping at serious illegal detention laban sa mga inaresto. Patrick De Jesus para sa Bayan.